Five years ago, we were already talking about deterrent at saka yung making our country unassailable. Kaya pinilit namin na magkaroon ng R C program, yung uh, Reserve Force Development Program, and other programs hinikayat. Kaya hanggang ngayon, maski retired kami, nandito pa rin kami, kagaya mo, nandyan ka rin. So, balikan natin yung uh, sinasabi tungkol doon sa kabataan, no?
Ah, pahapyaw, sir, pahapyaw. Kailangan natin ng malinaw na malinaw, mabilisan. Wala pa eh. Ah, national policy, national strategic policy nung ating bayan, nung ating reserve, kung halimbawang tayo ay sasakupin dahil wala pa tayo niyan. Yung ating regular force will not be enough to repel any invasion. Palaging kasama ang ating reserba. And there should be a policy that will guide the development, that will guide our actions. Ano ang gagawin natin? Kaya noon pa sinasabi namin, kailangan turuan na natin ang ating reserve. Maggirila tayo, hindi naman tayo makakalaban ng conventional. Yung mga tipong mga ganon. So balikan natin yung R O T C. Kasi yung reserve for...
Sir, pero bago natin ito bitiwan, sir, baka may relasyon na rin ito sa pinag-uusapan natin ngayon. Ah, kayo, sir, bilang ah, mga ah, galing din po sa A F P, ah, ah, sa, kasi di ba ang target ng, ah, ang lumalabas na balita is ah, twenty twenty-seven, kung sakasakali talagang mangyari yon, ah, yung Pilipinas ay ah, hindi talaga makakaiwas dito sa gulo na ito. Ngayon kung sakasakali, kung ang senaryo ay ah, ah, isasama ang Pilipinas dito sa mangyaring gulo na ito, sa tingin niyo, sir, ay ah, ah, yung ah, mga magiging ah, gera ay nasa dagat or mabilis silang makakapasok sa Pilipinas, considering yung ah, overwhelming yung kanilang navy, meron silang maraming mga eroplano. So yung nabanggit mo nga, sir, na baka hindi kaya na nating i-repel yung ah, puwersa nila sa dagat at saka sa langit. Kaya lalabas talaga ngayon, sir, na yung landing nila sa lupa ay ah, yung ah, binabanggit natin na preparation ng ating ah, mga ah, volunteers at saka mga reservists na nakakita ko, sir, na dapat pagtuunan talaga ng pansin ah, ng ating pamahalaan, seryosuhin ito. At saka kasama na, sir, yung pati yung L G U kasi sila yung may kakayahan na pwedeng gamitin na mag-organize at mag-capacitate nitong ah, mag-provide ng equipment dito sa mga tao na pwedeng ah, makapagbigay ng depensa sa ating ah, bansa sa panahon ng krisis, sir.
Actually, yung binanggit mo yung uh, ibang ahensya ng gobyerno, Ito talagang pag-develop ng ating reserve, hindi ito D N D lang. Kasama rito ang DepEd, katulad ng sinabi ni Sir nung nakaraang linggo. Yan ay, ah, D N D, DepEd, D O J, at saka D I L G.
DepEd, D O J, D I L G.
Yan yung apat na ahensya na magpapatupad ng ating Reserve Force Development. Hindi yan isang ahensya lamang. At yan yung kailangang i-develop na natin ngayon. Tignan mo ang laki ng Ch- China. Ang dami na nilang sundalo. Pero ngayon, puspusan ang pag-develop nila ng kanilang reserve force. Tayo, nag-uusap pa rin.
Di ba? <laughs> Kumbaga, oh.
No, really. I mean, you know, tapos na ba yung R O T C bill na yan? R O T C bill pa lang yan. Hindi pa natin pinag-uusapan kung paano natin ititrain yung mga cigarette vendor at mga tricycle vendor at saka mga jeepney driver dyan sa labas at bus driver. Wala pa tayo niyan, Jerry. Eh, not,
Wala pa tayong village defense din.
yes. Ang, ang kailangan natin, meron na tayong estratehiya. Huwag na nating ipasira ang ating bansa. Pagka sila ipapasok, ay huwag na tayong kumibo. Sige, pumasok kayo, maghubaran na tayong uniforme. But let us make every night miserable for all of them, every night.
Tama yun, sir. O, agree ako dyan, sir. Kasi ang
Oh.
At saka maganda naman yung ginawa ngayon ng gobyerno natin, yung sa National Defense at saka ibang mga ano, uh, trying to seek help from our friends and allies to help us out.
pinag-uusapan dito ay survival ng bansa natin.
And also talking uh, diplomacy, using diplomacy. Yung sa concept na ginagamit ng isang bansa, yung three D, yung diplomacy, de- development, diplomacy, and defense. Last yung defense. So we're talking about diplomacy, but ang problema natin, yung isang D, yung development. So sabi mo nga, kapipirma kahapon ng Self-Reliance Defense Force, the Revitalized S R D P, mabuti yan na para makompleto tayo, may development, may diplomacy, at merong defense. Itong defense, ito pinag-usapan natin kasi nineteen ninety-two ba yung R A seventy-seven? Pero nineteen, nineteen ninety-one, walang budget, pag-conduct ng training, wala pa tayong nakandak na talagang nabudgetan ng tama ng citizen, yung compulsory citizens military training.
nineteen ninety-one, sir. nineteen ninety-one.
At parati tayong nakikiusap, kaya yung nasa baba natin, yung mga sundalo, nasa mga RISCOMs na units, nakikiusap kung saan kukuha ng pondo. It should be a regular funds if you'd like to develop. Kung hindi natin masunod yung buong constitution na lahat ng Pilipino, at least a fraction we will decide gaano ba kalaki ang dapat matrain natin. Kasi sayang eh, sayang.
Yung magde-develop ng reserve force, ah, dapat hindi myopic eh. Hindi nakakonsentrate lang sa R O T C at saka dun sa Yung, yung mga pseudo reserve, reserve uh, units natin, ano, ready reserve units natin na ready lang by nomenclature, but in reality they are not re- they are not ready. Tinawag lang natin ready para lang may maipakita tayo, para lang may maisubmit tayo kay Presidente na meron tayong ready reserve units. But these units, I tell you, they are not reserved because they have not been trained in accordance with law. And ito yung sinasabi namin. O pagka nakapag-train ka na, anong gagawin mo dyan? Alam mo ba kung saan mo gagawin yan? Saan mo ilalagay yan? Meron ba kayong experience sa
Hmm. Tama, sir.
Yung integra- yung, yung integration program, dapat meron tayong doktrina.
reserve force development?
Di ba? Individual, as a small organization, big organization, kung saang theater o saang parte ng Pilipinas, paano magpadala, paano mag-report, ano yung mga requirement, ano yung... Wala tayo doon.
You have to see the big picture and then implement mo para ma-organize.
Pero dandahan naman natin ginagawa ngayon. Kaya nga kami, i-address namin muna yung recruitment via R O T C.
Oh, balik, balik tayo doon sa
Ngayon, kung meron na tayong pondo, baka yung mga mananalo next year, pupondohan na yung compulsory citizen military training, the better. At then yung S R D P, naangkop na yung development, uh, diplomacy at saka defense, maganda na tayo. Maganda ng postura natin.
technical working group yun, apat na ahensya. Kaya nga nung si Sir, nung J nine siya, sabi niya, ngayon ko lang nalaman ganito pala karami yung involved, yung U L A P, hindi nila alam na meron pala silang role in, in reserve force development. No? So, maraming kulang, maraming ano, eh sana yung nakakaalam, involved nyo.
Ang, ang nakakatawa, ang, ang haba-habang usapan yung malalakot, twenty sixteen, twenty seventeen, sumali na kami sa usapan sa R O T C, paggawa ng bill, pag-propose ng bill. Nung more than a year ago, nung tiningnan namin, biglang nagbago.
Nagbago.
Ang sabi, ang sabi pa sa amin, bakit nung unang nag-uusap tayo, ganito, kaya itong pinopropose namin.
Napunta sa college.
Pagkatapos, nung nawala kami, bigla kayong nagbago. Sabi namin, sir, hindi kami nagbago. May sumingit lang, binago.
Hindi nyo, hindi nyo, tsaka hindi nyo kami inimbita.
At saka hindi kami inimbita. <laughs>
Binago. Nagkaroon ng commission, Commission on R O T C.
Pero nakita ko siguro dito. Oh.
Iisipin mo, Commission on R O T C, hindi yung D N D, hindi yung ano. It's not even in the law. It's not even yung existing.
Hmm.
Mara-, maraming nagka-interest ng ibang mga bagay-bagay. At saka isa pang na problema, kaya matagal, ang daming gusto nila, i-, imbes na pinag-usapan natin basic lang fundamentals, gusto nilang pasukan pa ng ibang mga, mga kurso na hindi naaangkop doon sa Reserve Force Development.
Pagta-time check lang po kami, mag-station break kami. Uh, pagkatapos po niyan, pag-uusapan natin yung uh, Child Warrior na, ka, na napapag-usapan na nagiging topic sa R O T C uh, na kami kinalaman sa pag-develop natin ng programa.
Okay mga kaibigan, sa last part ng ating palatuntunan, uh, sa nabanggit po ni uh, General Garcia ay pag-usapan po natin yung uh, Child Warrior. So uh, ano ang tungkol dito, sir, sa Child Warrior, sir?
Oh, magandang uh, topic na pag-usapan ito. Kaya lang, pabatiin natin si General Calonzo na nakahabol sa ating programa.
Ah, magandang ah, gabi, Brother ah, Jerry. At ah, sa inyong lahat, sir, ng mga kasama ko rito, gayon din sa mga tiga Metro Guards
Yes, sir.
Happy anniversary.
Security Agency Corporation, lalong-lalo na kay ah, Security Officer Joy Barreta at sa kanyang kaibigan na si ah, Sir ah, Man Morado ng Jollibee Tower. Ah, sige po, at ah, ating talakayin ng lalong-lalo na kay Ma'am Juliet sa aming ah, wedding anniversary on Saturday.
Lalong-lalo na kay Ma'am Juliet.
Tuloy po natin ang
Yun.
Child warrior na ngayon.
discussion sa Child Warrior.
Okay. Tinanong kasi ni Admiral Wong, sabi niya, si Admiral Willie Wong, eh sabi niya, Kabayan Virgil, eh pwede ba tayong, kasi sinabi namin, pinropose namin yung basic, uh, mandatory basic R O T C sa senior high. Eh sixteen years old yun to eighteen years old. So ibig sabihin mo, sabi niya, pwede tayong mag-conscript ng sixteen years old. Na,
Ah, ah, yung ah, i-conscript or ilagay sa listahan at yung ititrain na hindi pa ilagay sa listahan, magkaiba talaga yon.
mm,
So, preparing and being a member after you have passed the requirement, iba yon. So, i-explain ito sa kasama natin na we are not promoting child warrior and we are not conscripting child warrior because our country is one of the signatory of this. So,
yung uh, tinatawag na U N protocol, optional protocol on uh, child warrior.
conviction.
Uh, in optional protocol kasi meron ng dating agreement, hindi na cover ito, so idinagdag nila, kaya it's an optional protocol, nilagay nila yung tungkol sa protection ng rights of the child actually. And uh, specific dito, yung uh, hindi pwedeng ikaw ay mag-recruit ng bata na below eighteen years old at ito ay gagamitin mo sa karahasan, gagamitin mo sa sa panggera, no? So, yun yung ibinabawal ng ng uh, ng uh, U N protocol is when you recruit to send them to hostilities.
U N.
But when you recruit simply to train because it is part of your internal defense posture, hindi po yun violation ng child warrior. Kasi ang sinasabi, states will not recruit children under the age of eighteen to send them to the battlefield. So when we train our boys in, in school for R O T C, we are not intending to send them to any hostilities. We are just preparing our youths for our internal defense.
Sabi pa, states will not conscript soldiers below the age of eighteen years old. Lahat po ng ating training, eighteen years old. Yung pong ating batas, ang sinasabi, eighteen to twenty-five years old, yung ititrain natin na magiging parte ng ating laang lakas. Sabi po, eh bakit yung P M A below eighteen years old? O yun po yung mga exemption na pagka yung training eh, na, na galing sa eskwelahan na kontrolado ng Estado, ah, kontrolado ng ating sandatahang lakas, ito po ay exempted. At saka hindi po absolute yung sinasabi na ang, ang iniiwasan po ay ganito eh, pwede bang yung Article one eh, paskil natin na, nang makita nila, no? Nang mabasa rin nila, nakasama natin. Ah, ang ipinagbabawal po ay yung kukunin mo yung mga bata at pagkatapos eh, Article one, hello. <laughs> Eh, yung i-recruit, ayan, yan, sabi niya, the optional protocol to the Convention on the Rights of the Child on the Involvement of Children in Armed Conflict, Article one. Ito po, maliwanag na maliwanag, yan. State parties shall take feasible measures to ensure that members of their armed forces who have not attained the age of eighteen years old do not take a direct part in hostilities. Meaning, pwede kang magkaroon ng sundalo below eighteen years old, wag mo lamang isasama, wag mo lamang isasali sa dire-, magkaroon sila ng direct part in any hostilities. That is how it is worded. Yan po talaga ang wording ng batas. Hindi po yung mga sinamary-summary na nababasa nila na akala mo'y napaka-absolute. Yan po ang, ang mandato ng, ah, ng, ah, optional, ah, protocol. Yung Article two po naman, ah, pag kung mababasa rin ninyo,
Article two, please.
mm,
Sige, sabihin mo na.
okay. So yung, yung Article two naman, state parties shall ensure that persons who do not, who have not attained the age of eighteen are not compulsorily recruited into their armed forces. Wala naman pong nire-recruit na under eighteen na compulsory. Yung pong, at saka ang ganito po yun eh, yung, yung involvement in hostilities. Yung ating pong dinidevelop, yung ating R O T C, ano po, ah, below eighteen years old po yan. Kasi yung C C M T eighteen and above, wala po tayong problema dyan. Doon lang tayo sa R O T C naka-limit. Ano po? Yung R O T C, pagka yan ay naging part na sila ng, ng ating reserve, ang sinasabi naman ng ating Constitution, maliwanag, that the President can mobilize the reserve only for defensive purposes, in defense of the state. Ngayon, pagka po ang pinag-uusapan natin, depensa na ng bayan, walang pwedeng makialam sa atin na ibang nasyon kung paano natin idedepensa ang ating bayan. And so therefore, yun yung maliwanag na hindi involved ang ating mga kabataan na kahit na i-train natin sa R O T C yan ng sixteen years old magsimula, hindi yan for purposes of involving them in any hostilities unless we are attacked. Then everybody else can join. Wala na pong batas dyan dito. Wala na pong rules. Anybody who wants to join. Eh nakita nyo naman yung mga bata, yung mga hunters R O T C guerrillas. Hindi na sila pinasama ni General Douglas MacArthur. Pinababa na sila ng truck. Ano nangyari? Nag-form sila ng sarili ng grupo, naging effective against the Japanese. Yan po yung ating inilalaban. Mm. Oh, say,
So, uh, sir, uh, mahaba-haba tong usapin pa ito. Babalikan natin to next week. Uh, inabot na tayo ng oras. Parting statement na lang, uh, General Salazar, sir.
Ah, Jerry, Ka Emil, maraming salamat at ah, magandang usapan to kasi ah, yung iba kasi parang text lang, putol-putol ang nababasa at ah, iba ang interpretasyon. So I think we should decide as one and we, we should move, move as one. So magandang gabi sa lahat.
Yes, sir. Uh, General Rene Calonzo, sir.
Yes, uh, yes, uh, happy birthday Chanel and Isay. At sa inyo pong lahat, magandang gabi at uh, pagpalain po kayong lahat.
isang uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Magkita-kita po tayo susunod na Miyerkules.
Yun, uh, doon po sa mga nagmamahal po sa ating uh, bansa, uh, antabayan ninyo po itong ating uh, palatuntunan every uh, Wednesday dito po sa D W I Z para lumawak ko yung ating uh, kamalayan tungkol po sa mga usapin na mayroong kinalaman po sa seguridad at uh, paano natin uh, tayo dapat maghanda para po sa preservation ho ng ating uh, bansang Pilipinas.
At pagtatanggol.
Mga kaibigan, sa magitan po niyan, tayo po ay nagpapaalam na. Ako po si Retired Brigadier General Jerry Zamudio at